Ay, ito ah.
Meron, meron pa kami malayo.
Hmm.
Akala nila, ganun-ganun kasi yung pinupuntahan namin.
Hindi ko ito ma, ano, hindi ko ito masundan pag binalikan ko.
O, di ba?
Maliblib kuya, ano, Tatay Papsi, maliblib.
Ganun ang ginagawa ko dito.
Kaya nga, pinapasok mo yung mga ano.
Akala, akala nila, ganun-ganun yung ginagawa ni tatay dito. Pero dahil sa kagustuhan ko na makita sila,
Mm.
Saan yung banda?
mahanap sila, pinapasok namin. Maglalakad pa tayo ng medyo malayo-layo pa konti.
Malayo pa.
Ay, magdadala natin yung bigas.
Maglalakad pa tayo.
Isang tao lang yan?
Ay, isa lang muna.
Oh.
Isa lang muna.
Sige, maghanap kayo.
Tapos kung gusto nyo, kung gusto nyo may kung gusto nyo may pupuntahan pa tayo na isa sa kabila naman diyan.
Lakarin lang?
Lalakarin na lang natin.
Galing dito?
O, galing galing dito, pag galing natin doon, puntahan natin yung senior doon.
Senyor.
O, senior din. Tara po.
Yeah. Ano ko magsipa ako?
Ah, sige po nga magsit.
May senyor daw eh. Kayo na lang pumunta doon. May senyor pa daw isa. Sa'yo na yun, Victor.
May senior pang isa?
Oh.
Hindi, mag Tol, maghiwalay kaya tayo. Maghiwalay tayo kasi sasamahan ko silang gano'n. Sasama, samahan mo din sila doon sila. Sino ba yun? Itong pangalan mo? Mang Lourdes. Lourdes ba yun? Lourdes. Infante.
Mm.
Kung sa senior talaga marami akong senior. Ang dami.
Sa senyor.
Hmm. Kung sa senior talaga napakadami.
Team Kalingap. Ibal Santos.
Kilala kasi ang kilala kasi tayo dito sa lugar na to, Team Kalingap.
Mm.
Kaya pag nasabi ko na Team Kalingap, ang saya nila.
Mm-mm.
Yun na nga yung isa. Ibigay, ibigay sa iyo yung isang matanda. Yun na lang.
Samahan mo na lang kayo.
Samahan.
Oh, tapos ito sila, sasamahan ko doon. Pasama na lang po kayo itong kapatid ko, sasama ko doon. Kaya salamat ha.
Oh, sige bro.
Sige bro.
<laughs>
Gala-gala kami dito sa ano.
<laughs>
Talagang pinapasok mo, naikot mo na ata dito ang ano, mga lugar-lugar.
Meron pa niyan, Ate Mara. Marami pa yan doon sa kabila. Nito, sa kabila pa.
Sa kabila.
Yung sa tinatawag na pangpang. Oo.
Pangpang, malapit sa pangpang.
Mal- mara- malayo yun.
Papangpang lang siya. Malayo pa.
Malayo pa yun. Kala mo ba?
Hanggang ano to? Ah, Santa Cruz, ang Donsol.
Anong anong lugar to, Tatay Ramsey?
Ah,
Ugod. Ugod.
ugod.
Ugod to?
Ugod pa ba to?
Oo, Purok City.
Sakop ng Ugod to?
Purok City to.
Purok City, Ugod.
Malaki pala ugod.
Sako pa pala ng
May,
Mas
ugod yan.
eh, dami akong bin- binablog doon sa Ugod eh.
ma, ah, sa pinaka sa pinaka ano ng Donsol, ang pinakamalaking area Ugod, tapos Binisitan.
Purok singko sa Ugod.
Hmm, yan, isad pa yan, binisit, ay, isad pa yan, binisitan sabi, di ba?
Yan ang pang ano Dangkalan.
Meron pang nagyayaya sa akin, doon daw sa binisitan, kung gusto ko daw puntahan yun, pasyalan ko yun, hindi ko pa napapasyalan.
Hindi pa napasyala.
Oh.
Marami ba doon?
Next, yun talaga ang target ko. Sa next, ngayon kung gusto nyo, walang problema, puntahan natin yan.
Hmm. Marami ba doon?
Maraming ina- ina-apply sa akin doon, inire, pinapatingnan.
Hey yo, what's up mga kalingap? Sa mapagpalang araw ulit ating lahat.
Vlogger.
Dito na naman tayo mga kaibigan, mga kalingap sa Barangay Ugod, Purok siyete.
Ya diso Team Kalingap, mga vlogger.
Upang mayroon po tayong pwedeng hanapan dito ng mga kalingap.
Ito na, nasaan yung bahay mo, Nay?
Samahan nyo lang kami. At mayroon po tayong
Kubo-kubo? Sino yung kasama mo doon?
mga kaibigan, mga kalingap, si Tatay Pap.
Anak mo to?
At si
Uh, kaming dalawa lang.
Dalawa lang kayo ng nanay mo? Asan yung papa mo? Wala na.
Wala na, tagal na naman.
Tatay Papsi.
Mm. P W din siya.
Paano mo ba ito naabot yung lugar na ito? Layo no sa bahay mo.
Ah, may mga nakakakilala kasi sa atin dito, lalong-lalo na sa mga naiba-vlog din po natin.
Mm-hmm.
O ano trabaho mo?
Ngayon, nag-P M sila sa atin na humingi ng konting tulong.
Wala ka trabaho? Bakit?
At ayun nga, dahil sa, siyempre, yung uh,
Walang trabaho.
Paano na yung pagkain ng nanay mo?
kitain natin is makatulong sa kapwa natin, na uh, alam natin na karapat-dapat naman silang tulungan.
Mga kapatid ko na lang pag ano.
Yun po yung ginagawa ni tatay, ay ginagalugad po itong mga
Mga kapatid mo? Ilan ba kayong kapatid?
Oo, kaya pala.
lugar po na to. Opo.
Mm-hmm.
Ito na lang. Ayun, oh, dumaan.
Nagulat naman ako. Ang layo-layo nito.
Mm.
Pero ganun pa man, tara. Punta na natin.
Video pa yun po.
Mm, sige, salamat. Malapit na yan mapunit yung bigas mo. Yan.
Kaya mga kalingap, uh, puntahan na natin yung pinuntahan natin ni Tatay Papsi. Kung sa ngayon po mga kalingap,
So guys, uh, ito na nga yun nung ano no, yung buhay ng scouter. Uh, pinapasok namin yung mga uh, masukal na lugar, mga liblib na lugar, no? Hindi po madaling mag-scout. Sa ngayon, hindi pa tayo mahirapan kasi ano, merong nag-guide sa atin, si Tatay Papsi, nag-guide sa atin guys. So very easy lang kasi meron na siyang tinuturo sa atin. Pero yung wala kang alam, yung basta lang pasok ng pasok ng mga lugar na hindi mo pa kabisado yung lugar, talagang pahirapan yun. Kasi pagdating mo doon sa dulo, pagdating mo sa dulo, wala ka palang makuha. Balik ka na naman. Tapos init pa, pagod. So hindi po madali yung mag, ano, mag-scout. So lalo na mag-akyat-akyat ng mga, mga malabundok na mga ano, daanan. No? Hindi madali po. Tapos hindi mo pa kabisado yung anong nakatira dyan sa lugar na yan. No? Nakakatakot din mag-scout pag hindi mo kabisado yung lugar. Kailangan bago ka pumapasok sa mga lugar na ganito, daan ka muna sa barangay para safe ka. Pero sa ngayon, hindi pa tayo mahirapan kasi nag-guide sa atin si Tatay Papsi. Yung scout ni Tatay to. Pero wala kasi siyang ano eh, kakayanan talaga magbigay ng pang-ayuda. Eh, naawa kasi siya. Ala, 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 malaglag na ako. Eh, matanda na nga daw. Kailangan ng pang-ayuda. Tingnan mo yung, yung daanan, matubig. Mm. So, hindi madali, no? Na ganito yung buhay ng scouter. Oh. Ganun yung scout ko doon. Yung binalikan ko sana na scout. Wala man yung nanay. Tapos yung mga anak nag nag-alisan man. Takot man humarap sa kamera yung mga anak. Kaya hindi ko alam kung balikan namin. Matubig ang lugar ay. Oh, nabasa yung ano natin to, sapatos. Ganito oh.
So, dito na tayo, malapit na tayo. Ayan na sila. Ayan oh. Yung matanda, masaya na yung matanda na. Masaya yung matanda oh. Masaya yung matanda na may bumisita sa kanila. Ang hirap naman ganitong buhay oy. Okay lang sana kung maganda yung pamumuhay natin kahit tumira ka ng ganitong lugar. Kahit ganitong lugar, sa, okay lang basta maganda yung ano natin pamumuhay. Pero ganito ang titiran mo. Ganitong lugar, no? Ganito, tahimik, ano. Pero at least may mga bahay-bahay siya. May mga bahay siya, malapit-lapitan ng bahay. Tapos, tira ka ng ganito. Tapos yung pamumuhay mo, mahi-, mahirap na hirap pa. Talagang so sad. So sad. Napakalungkot. So, no. Yan, ano to ni Tatay Papsi, guys. Na-scout ni Tatay Papsi. At saka binisita ni Jose. Kasi walang kakayahan daw si Tatay Papsi na ano, mabigyan ng ayuda. So, nirefer niya kay Kalingap Jose. Ayan. Ayan, so, ayan. So guys, ah, panoorin nyo na lang yung kabuang video sa pag-interview ni Kalingap Jose sa dalawang mag-, mag-, matanda. So ayan no. So ayan si Tatay Papsi. Ayan. Narating namin yung bahay niya kasi nandoon yung ini-scout ko, eh wala naman doon. Umalis yung nanay nagtitinda ng isda. Na angkat din, angkat yung isda. Balik lang yung puhunan. Ayan. So maganda rin dito, no? Maganda dito, mahangin. Ayun, no, maganda. Maganda, mahangin. Matahimik. Maganda siya. Pero kahit ako, pwede akong tumira ng ganitong lugar, ganitong ano. Pero maganda lang, maganda ang ano ko, pamumuhay ko. Nakaano ka ng kambing, oh, makaalaga ka ng kambing. Kambing, may kambing, ano ka alagaan mo, di ba? Buhay na buhay. Buhay na buhay ka. Kung ano pa yung gustong alagaan mo, baka, o di ba? Magtanim pa diyan. Kung masipag ka lang talaga, buhay na buhay ka. Hindi ka na magproblema sa mga financial mo. Mm, di ba? Ganito, matyaga ka. Malaki ano, malawak yung lupa, oh. Masipag ka lang dito magtanim. Mataba ang mga tanim di, mataba ang lupa dito, guys, mataba. Kaso lang matanda na yan si nanay. Lapitan nga natin, guys, lapitan. Lapitan ko muna, guys.
Kaya sabi ko, pag bumalik ako dito, dapat ako'y maligaw na.